Pero mayroon po ako sanang gustong i- imungkahi sa Kongreso na kung pwede po ay alisin na sa special provisions o sa general provisions ng G A A yung pagpapublish ng uh, ng Audit Observation Memorandum. Ito pong Audit Observation Memorandum ay nagko-cause po ng gulo. Kasi sa pananaw po ng isang tao, pag nabasa niya na mayroong yung Audit Observation Memorandum sa isang ten million project ay mayroong kaunting aberya, ay sasabihin na kagad ng tao na itong, itong government official ay kumikita doon sa sampung milyon na proyekto. E ang hindi lang pala na-submit ay resibo. So, it, I leave this to Congress na alisin natin ito kasi pag nag-file po ng kaso sa Ombudsman, dinismiss namin ang kaso kasi wala naman. Anong sasabihin? Nalagyan na naman ng Ombudsman. Eh, pag ganyan po, sana, sana totoo po na may naglalagay sa Ombudsman. Uh, sana, sana po totoo. But the problem is creating an innuendo that the Ombudsman earned. At pag final ng Ombudsman sa husgado, dinismiss din ng husgado dahil wala talagang ebidensya, tapos na yung audit, wala namang problema, eh kawawa naman din pati yung mga huwes na pagbibintangan na, na nalagyan. No, ito yung problema. So I appeal to Congress to please take this second look on this general provision in the General Appropriations Act. Marami pong salamat.